Papayagan ako nun, wala naman kaming ganap eh.
Oo.
Wala kaming kahit anong ganap. Ayun yung sabi ko sa kanya.
Manahimik ka naman! Tang ina mo, tuloy-tuloy yung salita mo, demonyo. Pero may nakakalimutan ngayong araw.
Wala akong kinalimutan, nag-update ako sa'yo.
Oh.
Oh, sinabi kong kumain ka na ba?
Oh.
Naligo ka na?
Oh.
Naglinis ka na?
Oh.
Barag yung ilong. Hindi nagsashampoo.
La!
Joke!
La!
Joke! Joke, be!
Kasama ba yon? May nakakalimutan ka ngayong araw, Jampol.
Wala akong nakalimutan, be. Swear.
Weeksary! Bo! Weeksary ka ako!
Ano ba yun? Bakit pa kasi kailangan ng weeksary? Pambata lang yan, be! Anong weeksary, weeksary na yan?
Nakalimutan ko nga yung daysary.
Anong kwenta yan?
Walang kwenta sa'yo kasi wala akong kwenta sa'yo.
Ano siya?
Ang pulo, weeksary, bibilangin mo lang 7 days, oh. Dapat, alam mo na, alam mo na, dapat.
Akala ko naman mag-enjoy lang kami ng mga tropa ko. Hindi pala! Ang dami mo pala problema sa buhay. Hindi ka pa mamatay.
Ano?
Joke! Joke! Hey! Hey! Be! Be!
Ano ba? Ang ingay mo na naman.
Be! <laughs> Be, kakatapos lang namin maglaro, be. Apagod ako. Nag-basketball kami ng mga tropa ko, be.
Anong meron? Bakit? Anong problema?
Ah, papaalam pala ako. Ano kami? May bonding mamayang ano, mga 12, be. Gagabihin ako, be.
Sige lang, sige lang.
Tsaka ano, be?
Okay lang.
Ano pala, siguro bukas hindi rin ako makakauwi, be. Kasi alam mo naman, yung isa kong tropa, kakauwi lang galing ibang bansa, kailangan namin mag-bonding talaga ng todong-todo.
Oo, okay lang.
Tapos sabi nila, "Baka hindi ka payagan ni Felicia." Sabi ko, "Hindi yan. Kakauwi mo lang naman, papayagan ako nun. Wala naman kaming ganap eh."
Oo.
Wala kaming kahit anong ganap. Ayun yung sabi ko sa kanya.
Manahimik ka naman! Tang ina mo, tuloy-tuloy yung salita mo, demonyo. Ina mo ka, bad trip na ako sa'yo. Puro ka,
Be,
hindi mo ako oh, sige, magsalita ka! Papatayin ko ito.
Ah! Kinikwento ko lang yung araw ko kasi I'm happy. I'm very, very good.
I'm very, very good. Pero may nakakalimutan ngayong araw.
Wala akong kinalimutan. Nag-update ako sa'yo.
Oh.
Oh. Sinabi kong kumain ka na ba?
Oh.
Naligo ka na?
Oh.
Naglinis ka na?
Oh.
Barag yung ilong. Hindi nagsashampoo.
La!
Joke!
La!
Joke! Joke, be!
Kasama ba yon?
Hindi, be. Ayun, in-update naman kita kaninang umaga. Oh.
May nakakalimutan ka pang big thing, big day, big dreams, big nights, wrong rights.
Look, nagpapakaano siya, rapper siya, oh.
Hindi, may nakakalimutan ka ngayong araw, Jampol.
Wala akong nakalimutan, be. Swear. Swear. Wala akong nakalimutan.
<laughs> Hindi mo alam? Jampol, hindi mo talaga alam?
Ano Marami pa akong gagawin naman kasi. Nagpaalam na nga ako sa'yo, I'm busy. Busy day ako ngayon.
Weeksary! Bo!
Ano?
Weeksary ka ako!
Ano ba yun?
Anong araw ngayon? Bilangin mo. 'Di ba ang monthsary natin kailan? Kailan?
Tuwing 8.
Oh, 8, infinity.
8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15.
8, ah.
Bakit pa kasi kailangan ng weeksary? Pambata lang yan, be! Anong weeksary, weeksary na yan?
Nakalimutan ko nga yung daysary.
Ano ba?
Buti hindi ko Buti,
Ano meron dyan? Anong, Eh! Anong meron dyan? Anong kinaibahan yan sa monthsary, sa anniversary? Dapat hindi na tayo nagsa-celebrate yan kasi wala nang kwenta yan. Diba?
Walang kwenta sa'yo kasi wala akong kwenta sa'yo.
Lucio!
Totoo yun. Iniisip mo yung sarili mo.
Drama siya. Weeksary? O anong gagawin natin doon? O.
Kakain sa labas!
Kain na ng gastos lang yan, be.
Gastos lang yung be. Pero pag ako gumastos sa'yo, di ba? Hingi ka ng hingi. Para mo akong nanay mo.
Ay, hirap sa'yo eh. Yan hirap sa'yo. Nanunumbat ka, mahilig ka manumbat, be. Di ba?
Sabihin na natin manumbat.
Pag nagbibigay ka ng isang bagay, bigla mo isusumbat pag inaaway mo na ako. Kumbaga may ketek.
May ketek. Hindi mo lang naalala na weeksary natin. Oh, shit! John Paul, oh. Weeksary, bibilangin mo lang 7 days, oh. Dapat, alam mo na, alam mo na, dapat. Trip.
Kala ko naman makakaligtas na sa away. Kala ko naman mag-enjoy lang kami ng mga tropa ko. Hindi pala! Ang dami mo pala problema sa buhay. Hindi ka pa mamatay.
Ano?
Joke! Joke! Be, wala naman kasi yung weeksary na yun eh. Ano ba gusto mo, pera?
Hindi ko kailangan nun. Marami ako nun, John Paul.
Kahit wala. Kahit nangutang ka nga lang.
Bakit ba? Anong meron?
Oh, ano na meron? Oh. Babe, Bay, love of my life, Felicia my life, Felicia my loves, my loved ones, Happy weeksary.
Oh! Ano? Yan ang gusto ko, John Paul. Ayun yung gusto ko, weeksary, sabihin mo.
Oh, tapos?
Okay na. O sige na. Mag-inom ka na doon. Sige na, bye-bye na. Sige na, I love you.
Lakas ng tama mo.